Nung nakaraang araw habang nanonood ng balita ang aking mag-ama, nakita nila ang advertisement tungkol sa nilulutong adobo. O siya, ayan, nag-crave tuloy ang aking mag-ama. At yan, naparequest sila na gusto nilang kumain at nakakamiss na raw ang adobong manok. So walang nagawa ang ilaw ng tahanan, nagpabili ako ng isang buong manok. Pero wag ka, pinaghati-hati ko ito sa apat para makaluto ako ng apat na putahe sa isang buong manok. Ang isang part ay niluto kong adobo na request ng aking mag-ama. At upang mapadami ito, naglaga ako ng walong pirasong itlog at ito ang aking isasahog sa ating adobong manok. O, diba? <laughs> Ginawa kong paghati-hatiin nito para makaluto pa ako ng iba pang putahe sa mga susunod na araw. At eto na nga, napagbigyan ko na naman ang cravings ng aking mag-ama. Sabi ba naman kasi ni tatay, parang nakakamiss kumain ng adobong manok. O siya, di ba, hindi naman ako mahirap kausap, napakadali kong kausap at napakadali namang lutuin ang kanilang nire-request, kaya napagbigyan ang hiling ng aking mag-ama. Ganon din ba kayo bilang isang ilaw ng tahanan na kung kaya din lang naman ibigay sa ating pamilya ay ginagawa ng paraan? O, di ba? Mga ganong hiling kasi, hindi namang mahirap ibigay yon sa kanila. Di ba? Ayan, nakita ninyo na kahit adobo, naglalagay ako ng siling labuyo. Isa lang ang inilagay ko kasi nga ang nag-request nito ay hindi naman mahilig sa maanghang. Pero si Kuya Mikel, ang aking panganay na anak, ay napakahilig din sa maanghang. Hindi nga lang ang kanyang tatay. <laughs> So that's all. See you next time. Bye!